Guys, since naging issue to dito sa school natin lately at nag-cause ng malaking problema, gusto kong pag-usapan ay tungkol sa mga traidor. Ito ang topic natin ngayon.
Nat, narinig mo si Teacher Mike? Topic daw natin ngayon tungkol sa mga traidor. Oo nga, Diana. As if naman inaksyonan niya yung pagtatraidor ni Dima.
Guys, ang mga traidor, hindi nyo dapat pinapatulan yan. Hindi kailangan ng malaking away. Ang kailangan gawin, iwasan sila. Hoy Dima, nakikinig ka ba? Para sa'yo yung lesson na yan. Di ba sinabi ko na sa'yo, hindi ako traidor. Hindi ako traidor. Maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng traidor. Pero hindi natin kailangan magalit.
Teacher Mike, paano ka naman hindi magagalit sa mga traidor? Sige nga, kung sa'yo kaya ginawa yon, tapos nakikita mo siya araw-araw dito sa school. Teacher Mike, kung ako sa'yo, kakausapin ko na lang yung mga traidor na yan. Total alam mo naman kung sino sila, di ba?
Pwede ba? Tumigil na kayo. Hindi ako traidor. Di ba sinabi ko na, nagawa ko lang yun dahil sa pag-ibig ko kay Diana?
Teacher Mike, ginagalit talaga ako ng Dima na yan.
Diana, tama na. Maupo ka na. Si Dima, bata pa yan. Mapusok. In time, matututo rin siya. Lesson sa buhay niya yan.
Mhm, mapusok. Teacher Mike, alam mo ba yung sinasabi mo? Wala ka ba talagang gagawin sa Dima na yan?
O, Teacher Mike, tamang-tama ka. Hoy, manahimik ka na nga dyan. Nang dahil sa'yo, nag-away-away dito sa school. Okay, tama na yan. Bumalik na tayo sa topic natin. Magtaas ng kamay, sino na sa inyo ang na-traidor?
Ako, Teacher Mike, tinaydor din ako ng best friend ko. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko para bumalik siya sa akin, alam mo kung anong ginawa niya? Dinate niya yung hmm, ex ko.
Leila, hindi ko kasalanan yun. Kasalanan mo. Iniwan mo ko. Ayaw mo na yung beauty ko. <laughs>
Ryan, tapos na sa atin ang lahat. Ginagamit ka lang ni Yana. Boom, iiwanan ka lang niya. <laughs>
Nakita nyo na guys, kapag interesting ang topic, mabilis yung oras. Okay guys, huwag nyo kalimutan. Yung next class natin, geography. Okay guys, maiksi lang yung break time natin. Umorder na kayo agad. Pizza, kunin mo na yung orders nila.
Ako kukuha ng order, ikaw gumawa. Ice, apat na hot choco.
Ice, apat na hot choco.
Anong order nyo?
Isang latte sa akin. Ako, ah, uh, isang carbonara tsaka hot chocolate. Ako dalawang slice ng pizza tsaka lemon tea.
Okay. Nakita nyo, hindi pumupunta sa cafe si Dima. Nahihiya siguro. Nahihiya? Eh walang hiya yun, no? Nagyayabang yun. Girls, kalimutan na natin yung traidor na yan. Girls, anong orderin nyo? Girls, ano daw orderin nyo? Milkshake! Bilisan mo! Oo, mas mabilis pa sa gusto mo. Nat, ano ka ba? Bakit hindi mo na lang pabayaan si Pizza? Diana, hate ko yung pizza na yan. I hate her. Girls, tinitingnan tayo ng mga basketball players. Kitty, wag mo silang tingnan. Kunwari, hindi mo sila nakikita. Tumalikod ka.
Okay guys, pupunta na ako dun ha. Okay Smiley, good luck sa'yo. Pagkatapos mo, pupuntahan ko naman si Kitty. Sana naman patawarin na nila tayo. Ano ba kayo guys, sayang lang yung oras at pagod nyo. Mapapahiya lang kayo. Alam mo Max, kung di mo susubukan, walang mangyayari. Buwisit ka. Sige Smiley, good luck sa'yo. Kaya mo yan.
Girls, wag niyo silang papansinin.
Baby Diana.
Hay, nako! Smiley, hindi mo ba nakikita? Nag-uusap kami dito. Pwede, umalis ka na. Smiley, hindi mo narinig si Mary. Tsaka pwede, bitawan mo yung upuan ko.
Diana, ano ka ba? Hanggang kailan mo ba gagawin to? Magbati na tayo, sige na.
Hindi mo ba naiintindihan si Diana? Smiley, wala na tayong pag-asa.
Diana, ano sinasabi mo? Anong walang pag-asa? Araw-araw tayo nakikita dito sa school. Patatawarin mo rin ako. Huwag na lang natin patagalin. Sige na, sorry na. Kapag kasama mo ko, wala kang problema kay Dima.
Hindi, Smiley. Tsaka pwede, umalis ka na.
Sungit mo naman.
Blandy, nakita mo paano habulin ng mga basketball players yung mga rebels? Ano bang meron sila? Eh, ang papangit naman nila. Tapos sila pa yung umaayaw sa mga basketball players. Pizza, nasa na yung order namin?
O ano, Smiley? Anong balita? Bulag ka ba? Hindi mo ba nakita? Tinaboy siya ni Diana. Ah, ako naman. Susubukan ko. Sige na. Ah, sige. Pupunta na ako. Good luck sa'yo. Pupunta na ako, guys. Babatukan kita eh. Pumunta ka na doon. Bilisan mo. Oo, eto na. Pare, hindi pa ba kayo natatauhan? Walang pag-asa. Pare, kung wala ka nang pakialam kay Mary, ako, hindi ako ganun. Paglalaban ko si Diana.
Bravasti, sandali lang ha. May gagawin lang ako.
Julie, saan ka pupunta?
Paglalaruan ko lang yung bell.
Hoy, Julie, bitawan mo yan. Hindi laruan yung bell. Pizza, ano pa ba yung mga orders?
Yung mga frog salad.
Kitty, pwede ba tayo mag-usap?
Hmm, eto pa yung isa. Timur, hindi na nga umubra si Smiley kay Diana. Huwag mo nang itry. Timur, umalis ka na dyan. Kakain na kami. Huwag mo kaming istorbohin.
Kitty, mag-usap tayo sandali lang.
Hindi pwede. Bye.
Okay.
Girls, bibilang ako ng tatlo. Sigurado papunta na si Max sa akin. Nandiyan na siya. Mary, huwag mong kalimutan, rebels tayo. Hindi na tayo nakikipag-date sa mga basketball players. Girls, bakit hindi pa tayo humanap ng mga bagong boyfriends? I need a boyfriend. Ice!
Pizza!
Anong pizza? Di ba sabi ko na sa'yo, wag mo akong ikikiss kapag may hawak akong tray?
Ikaw naman, Max, subukan mo. Pare, ayoko. Wala na akong pakialam kay Mary. Nag-aaksaya lang kayo ng oras. Max, baliw ka ba? Hindi mo ba naisip? Kapag isa sa atin pinatawad, baka patawarin na rin nila tayo lahat. Hindi ka ba nag-iisip? Sige na, Max, go. Sabi ng ayoko eh.
Ryan, wag mo nga siyang tingnan. Hmm, Yana, sabihin mo nga sa akin. Kababalik mo lang sa pagiging rats, dinate mo na agad yung ex-boyfriend ko. Ano yon? Iniinis mo ako, ha? Leila, as if naman gusto kong bumalik sa pagiging rats. Kinuha mo lang ako sa mga rebels. At saka, feeling ko in love na ako. Ah, ganun Yana. In love ka na. At ikaw, in love ka rin sa kanya?
Darling.
Hmm. Leila, di ba iniwan mo siya? Ngayon, dinidate ko na siya. Anong problema? Yana, feeling mo rebel ka pa rin hanggang ngayon? Don't worry, babalik ka rin sa dati. Makakalimutan mo rin yung rebellious life mo. Leila, hindi mo ako dapat kinuha sa mga rebels.
Guys, nakita niyo ba si Diana?
Nakakainis! Bakit ba lahat obsessed kay Diana? Hindi namin alam nasan siya. Well, yung mga rebels, baka nasa cafe, o kaya sa practice room, o kaya sa dressing room. Doon lang naman sila.
Thank you, Yana. Bye.
Oh, nakakaingit naman si Diana. Ang daming may gusto sa kanya. Yana, kung ako sa'yo, hindi ako maiinggit kay Diana. Isipin mo na lang kung paano tayo magkakaayos.
Ano ba, girls? Magbati na nga kayo.
Hmm, hindi!
Mwah.
Nasusuka talaga ako kapag nakikita ko yung dalawang yan. Kailangan ko na talaga ng boyfriend. Diana, eh di wag mo silang tingnan.
Oh girls, nandiyan pala kayo. Nakalimutan nyo ba yung training natin? Ba't di pa kayo nagre-ready?
Hello, mascot! Kamusta? Ano girls? Training na tayo? Okay girls, let's go! Sophie, ano pang ginagawa natin? Mag-practice na tayo. Tara! Okay, tara.
O paano ba yun guys? Bigo na na naman tayo. Umalis na sila. Smiley, hintayin natin sila sa labas ng gym mamaya. Guys, hindi na ako sasama. Ice, gutom na ako. Ano ba?
Kev, ang cool mo talaga. Nai-in love talaga ako kapag nakikita kitang nagpa-practice.
Karina, next time, hindi ka na pwede manood ng practice namin, okay?
Ano? Bakit naman?
O Green, ano naman masasabi mo sa training namin?
Ang cool nyo! Feeling tuloy namin ni Karina, mga cheerleaders nyo kami.
Green, alam mo ba, kami football players, di namin kailangan yan.
Di ba naman, syempre pag-cheer namin kayo. Girls, kailangan high energy tayo ngayon kasi papracticein natin yung bago nating moves. Okay! Diana!
Diana, anong ginagawa nila dito?
Mas cool si Kev. Karina! Oh, may mga asungot dito. Football players, anong ginagawa niyo dito sa practice room namin, ha? Bakit dito kayo nagte-training? Training room to ng mga basketball players tsaka cheerleaders. Umalis nga kayo dito. Hoy, mga babae! Tumayo nga kayo dyan! Dima? Kev.
Girls, easy lang kayo dyan. Alam nyo, hindi kami aalis. Kayo ang umalis. Oo nga naman, meron bang rule dito sa school na bawal kami mag-training dito sa gym, ha?
Narinig niyo yon? Hindi kami aalis dito. Dito lang kami kasama ng mga boys namin.
Girls, gusto nyo awayin ko na sila? Magsabay pa sila. Kayang-kaya ko.
Mascot, wag mo na silang patulan. Dima, ano yung ginagawa mo? Nung nasa classroom tayo, sabi mo mahal mo ko, na nalulungkot ka sa mga nangyari sa atin. Pero ngayon, tingnan mo yung ginagawa mo. Nandito ka nagyayabang sa harap ng girlfriend mong ma-feeling. Girlfriend? Oo, ako yung girlfriend niya. Di ba, Dima? Ako yung mahal mong girlfriend.
Oh, Green, ikaw lang yung mahal ko. Ikaw lang yung girlfriend ko. Kaya ikaw, Diana, manahimik ka dyan. Ba, pare, ang bilis mo yata mag-change mind. Pare, tumahimik ka dyan.
<laughs> Nakakatawa. Alam nyo, bibilang ako ng tatlo. Umalis na kayo dito sa training room. Kasi magte-training na kami. One, two, three. Labas na! Mga baliw na yata sila. Sinabi mo pa, Karina, as if naman lalabas tayo, no?
Pare, ano? Anong gagawin natin? Hindi tayo aalis dito. Magpa-practice pa rin tayo, Kev. Kayo naman, doon kayo mag-practice. Wala kaming pakialam.
Narinig niyo yun? Hindi kami lalabas. Alam niyo, ginagalit niyo talaga ako. Mga baliw! Diana, tara na nga, mag-practice na tayo. Hindi, girls, ayoko makita yung mga mukha nila. Diana!
Pare, talagang ginalit mo si Diana. Pare, umpisa pa lang yan. Pagsisisihan niya na hindi niya ako pinansin, na binasted niya ako. Sino ba talaga mahal mo? Si Diana o si Green? Mag-decide ka. Tama na yan. Practice na tayo. One, two, three!
Go, boys! Let's go! Diana!
Ano girls, hindi na ba tayo magpa-practice?
Guys, please. Gusto ko muna mapag-isa. Diana, kailangan natin mag-practice. Huwag natin pansinin yung mga football players na yan. Iniinis ka lang ni Dima. Oo nga, Diana. Tara, bumalik na tayo dun. Guys, sorry. Kailangan ko talaga mapag-isa.
Salamat sa inyo. Kasalanan nyo lahat to.
<sighs> Hanggang kailan ba to? Napapagod na ako. Walang nakakaintindi sa nararamdaman ko. Kahit si Teacher Mike, hindi ako naiintindihan. Anong gagawin ko? Araw-araw na lang bang ganito? Nakakapagod na.
Ah, hi Diana. Ako to si Romeo. Kumusta ka? May problema ba?
Romeo, anong ginagawa mo dito?
Diana, alam ko may problema ka kay Dima. Gusto mo tulungan kita? Kayang-kaya ko si Dima.
Romeo, thank you na lang. Pero wala kang magagawa sa problema ko. Hindi mo alam yung nangyayari.
Pero bakit? Anong walang magagawa? Kayang-kaya ko si Dima. Kaya kitang pagtanggol sa kanya. Gusto mo kausapin ko siya?
Romeo, makinig ka. Oo, single ako. Pero yung ex-boyfriend ko, yung basketball player, kinukulit pa rin niya ako. Kapag nalaman niya na tinutulungan mo ko, sigurado magagalit yon. Romeo, ayoko mapahamak ka, kaya thank you na lang.
Diana, sincere yung pagtulong ko sa'yo. Tsaka Diana, hindi naman nila ako kaya.
<sighs> Romeo. Green, football player na ako.
<laughs>
Oo, Karina, magka-team tayo. <laughs> Kev, nag-enjoy talaga ako pinapanood ka.
Karina, last time na yan ha.
Karina, huwag ka makinig sa kanya. Siyempre, manonood tayo ng training nila araw-araw.
Guys, ano to? Di ko maintindihan. Nasaan sila Diana? Ba't wala sila? Ayun yung mga pom-poms nila oh. Baka umalis na sila. Pwede ba guys? Wag na natin sila pag-usapan. Mag-practice na tayo. Okay, anong umpisa natin? Mga pasa? Pare, anong pasa? Warm up muna. Wala ka na naman sa sarili. Max, anong problema? May regla ka ba? Oo nga pare. Kasama ka pa ba sa team namin? Sabihin mo na kung ayaw mo na. Kami ni Smiley, pinaglalaban lang namin yung mga girls namin. Ewan ko, bahala kayo sa buhay nyo. Alam mo Max, pare, hindi ka na namin maintindihan. Dati masayahin ka. Pag nagkukwentuhan tayo, tawa ka ng tawa. Ano bang problema mo? Dahil ba pinaglalaban namin yung mga girlfriends namin? Ayaw namin sila magkaroon ng bagong boyfriend. Ano ba kayo?
Guys, friend.
Marami namang ibang babae dyan. Ba't nagpapakahirap pa kayo? Smiley, nagbago na si Max. Tama na nga, mag-practice na tayo guys. Max, ano yan? Ganahan mo naman. Yan. Guys, ano? Tara na. Maglaro tayong table football. O sige pare, ako yung blue team. Ako naman yung red.
Ama.
Kev, pag-cheer kita. Go, Dima! Go!
<laughs>
Kev, galingan mo. Dima, talunin mo siya! Hi, guys! Dima, pwede ba kitang makausap?
Ano pare? Panis ka sa akin. Wala kang kwenta. Oh, ikaw. Ano gusto mo, ha?
Dima, gusto ni Teacher Mike na magsulat ako ng article tungkol sa mga traitor. Nandito ako para interviewin ka.
Ano, Leila? Article? O sige.
Dima, first of all, anong naramdaman mo pagkatapos mo ginawa yon? Sabihin mo sa akin.
Leila, anong naramdaman ko? Feeling ko, hero ako. Naturuan ko ng leksyon si Diana.
Oh, wow. Isulat mo yon. Hero yung boyfriend ko. Hero!
Isulat mo rin na hindi ako nagsisisi. Wala akong pakialam sa kanila, okay?
Girls, tawagan niyo na si Diana. Oo nga, total wala na yung mga football player sa gym. Oo nga, nandun si Diana sa dressing room.
Alam mo, Romeo, hindi ka kamukha ni Teacher Mike.
Diana?
Diana!
Oh, girls, hi.
Ano yun, girls? Diana, anong problema? Kanina ka pa namin hinihintay. Actually, kanina pa dapat tayo nagte-training. Nagkwekwentuhan lang pala kayo ng pamangkin ni Teacher Mike. Girls, anong sinasabi nyo? Nag-uusap kami ng heart-to-heart ni Romeo.
Oh, guys, sinabi lang naman ni Diana yung problema niya sa akin. Diana, ano ba? Wala nang tao sa gym. Kailangan na natin mag-training.
Girls, ayoko yung Romeo na yan. Oo nga, ang weird niya. Alam nyo guys, sa totoo lang, mabait si Romeo. Mas mabait pa nga siya dyan kesa sa iba. Romeo, thank you sa pakikinig sa akin.
Diana, nandito lang ako para sa'yo.
Girls, wag niyo na nga akong pagbulungan dyan. Tara na, mag-training na tayo.
O tama na yan, mag-focus tayo sa training. Leila, isulat mo, hindi ako nagsisisi sa ginawa ko. Tsaka umpisa pa lang yan, meron pa.
Wow, Dima, napaka-intense ng interview na to.
Hoy, football player, mag-usap nga tayo. O sige, mag-usap tayo. Makinig ka sa akin, ha?
Anong ginagawa niya? Hoy, bitawan mo yung boyfriend ko! Anong ginagawa mo? Kev, wag kang makialam sa kanila. V I C T O R Y Victory! Diana, anong meron sa inyo ni Romeo? Girls, wala! Nag-usap lang kami. Ano ba kayo? Guys, grabe talaga yung nangyari ngayong araw. Sana matapos na to. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye everyone! Bye! Girls, tara na, isa pa.